Hello guys! Welcome back for another free time vlog. So for today's video is naisipan ko magluto ng pasta ulit. So ang lulutuin natin is creamy marinara pasta. Ang actually siya, tuna-tuna lang siya. Dapat chicken siya kaso wala na yung chicken. So, tuna na lang ang natira. Ayan guys, so nakikita niyo yung sangkap ng recipe natin ngayon. Ang recipe rin natin is tuna marinara pasta. So syempre hindi mawawala yung pasta, pinakuluan ko na. Ito siya. Ayan, so sana nakikita. Then we got tomatoes. Tapos meron tayong si bawang. <laughs> Bawang at saka sibuyas. Ayan, kitang-kita, si bawang. <laughs> Pinagsamang sibuyas at saka bawang, si bawang. So syempre yung tuna natin, ito, dalawang can. Then meron tayong black pepper. Lalagyan ko siya ng shrimp cubes para mas malasa. Meron tayong creamer, all-purpose cream. Meron tayo, ito importante to guys, naghahanap ko ganito, wala akong nakitang mura. So sa Lazada lang ako nakabili. So meron tayong parsley leaves. Ayan. Yung medyo durog siya ng konti. Dapat pino siya kaso wala eh. So tapos nun oregano powder. Ito dapat flakes, hindi siya pino kaso pino lang yung available. Then tomato paste. Then asin. So yun lang. Yung mantikang gagamitin natin is yung sa tuna. So buksan natin siya. Tapos mahinang mahina na yan. So syempre i-edit ko na lang yung pumutok kanina. <laughs> Mawawala yun sa recording. So konti siya, maglalagay tayo ng butter. Yan, so tutunawan natin yung butter na yan. So gagamitin natin ito mamaya sa next recipe. Make sure na mahina lang yung kalan guys, kasi kung hindi, masusunog yung ano nyo. Lalo na kung ganito yung ano nyo, yung kawali nyo. Yan, so lagay na natin yung bawang.
Ayan yung mga moy. Bago nyo ilagay yung sibuyas. Medyo malapot yung ano, no? Lumapot yung butter. Dahil siguro dun sa tuna o tuna oil. Ayan. So yung sibuyas, ito sibuyas. Sandamakmak na sibuyas ulit. Ginamit ko na yung malaking sibuyas natin na white. Ayan, kung nakikita nyo, dami. Gisa nyo yan. Gisa-gisa lang. Yan yung mga moy. So, hintayin nyo mag-caramelize yung ano, yung sibuyas. Si bawang. <laughs> Nice, di ba? Si bawang. <laughs> Ayan yung maluto na mabuting si bawang. Tapos lagay natin yung kamatis. Lagyan natin ng konting tubig. Lagyan na natin ng asin. Tsaka itong cubes. Pakuluan natin yan. Simmer it for maybe 3 minutes.
Lagyan na natin ang paminta. And then, mga 2 hanggang 3 kutsara ng tomato paste. Ayan, so, haluin lang natin. Kulang pa, lagyan pa natin. And then, yung cream natin, lalagyan natin ng cream. Lagay muna natin tong ano, parsley. Yes, nalagay. Thank you so much. <laughs> Hindi pa nakabukas, guys. Pasensya na. Thank you so much. Ayaw. Ayan. Bango pala ng parsley, guys. Ayan. Pati oregano ang bango, shit. <laughs> Nakakagutom. Ang bango pala ng oregano at saka parsley. Dapat pala nilalagay parati yun sa mga kinakain natin.
And then, syempre, lalagay na natin yung tuna. Huwag natin kalilimutan. Konti lang yung tuna natin, no? Kamukha dati madami. So, haluin lang natin yan. Bango. Tapos, lalagyan natin ng kalahati ng all-purpose cream. Yan, para lang ano, para lang malinamnam yung lasa. Yan na guys, so luto na siya. Luto na ang ating marinara na merong cream. Creamy marinara. <laughs> Creamy tuna marinara sauce. Di ba? Ngayon, maglalagay tayo ng ano, serving. Pinatay ko na yung kalan. Titikman ko siya siyempre bago natin i-serve sa mama ko, tikman muna natin kung masarap. Pag hindi masarap, tapon natin. Charot. Lagyan natin ng parmesan, guys. Huwag natin sayangin yung parmesan dito. Yan guys, hanggang dito na lang itong vlog na to. Take care, bye-bye!